Sa number 3, PNP magarekomenda sa pag-revoke sang driver's license sang nanumbag kag nagbuka sang windshield nga motorcycle rider. Nakuhaan man sang video sa dashcam ang nagluntad nga gamo. May report si Romeo Subaldo.
Sa dashcam video ni JC Calao, makita nga hinali na lang nga nagpondo si Fidel Flores kag nanaog sa iya nga motorsiklo sa unahan lang sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Burgos Extension sa Bacolod City sang Sabado. Hinali na lang nga ginbuksan ang puwertahan sang Isuzu Highlander nga ginadala ni Mark Salapante kag ginpatup-an ini sang inumol. Ginbusinahan siya sa nagasunod nga salakyan. Ang iya anak nga nag-angkas sa motor nagapamaypay sa iya. Matapos manapungol, nagrekta siya makadali kag nagpondo naman sa higad sang dalan. Masunod nga natabo ang paglampos niya sang bato sa windshield sang salakyan. Suno sa commander sa Police Station 4 nga si Police Captain Francis de Pasucat, kahapon, gin-recommend na sa Prosecutor's Office ang pag-file sa mga kaso nga slight physical injuries, other mischief, kag grave threat batok sa iya. Bangod nga indi na ining nahauna nga tion nga may nakaengkwentro sa dalanon si Flores kag tuman ka bayolente sang iya nangin reaksyon, iga-recommend man sang PNP sa Land Transportation Office ukon LTO ang pag-revoke ukon pagbawi sang iya nga driver's license.
Definitely, no, depende na sa LTO kung sa request namon kung pamatian nila. Kung gamiton lang grounds na, at the end of the day, ila man ang desisyon, no, kung gusto na i-revoke o hindi. But we masuggest man, ano man ko, ma-take action man ko regarding sina para hindi na siya kadala sa salakyan nga ma-revoke iya license.
Sa pag-revoke, sir, si PNP ang role niya is to recommend only.
We can recommend, sir. Oo, ipasa namon ang mga documents, blotter report, ang gin-file nga kaso.
Si Flores man ang sa viral nga video nga nakaengkwentro sang grupo sa mga bikers sa Talisay City last year, kung sa diin nakuhaan man siya sang video nga nagapanghandos sang kutsilyo. Gani, panugyan sang PNP sa mga motorista, indi pag-updan ang kainit sang panahon sang kainit man sang ulo kung nagamaneho sa dalan, kay man wala gid ini sang dangtan nga maayo.
But cool, kag siyempre, proteksyonan ta man aton kaugalingon, no? Kay wala ta kilala sang tawo sa mga motorista. Always kita nga relax lang mind ta, no? Way may madula sa aton kung gapaubos ta. Ay, importante ang safety ta, ang safety sa iban mga motorista.
May iban pa gid nga mga tagreklamo batok sa iya suno sa PNP. Pero sinabtanay lang sa dalan ang natabo, gani gin-refer ini sa barangay. Nagapabilin si Flores nga detained sa Police Station 4, samtang ginaproseso sang iya nga pamilya ang iya nga piyansa.